Okay guys, ito po ipamimigay natin sa sampung mga senior. Yun po ang bili ni Ma'am Ginger. Sampung senior citizen daw po. Okay guys, ito na po yung sampu natin na bibiyayaan. Sampu lang po, sampu. One, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
O, eleven.
Ba't nanay, kanina ka pa ba dyan? Eh, alam, sino yung bago?
Si tatay kanina pa yun, yun ang may pawak na plastic balloon.
<laughs> Tinawag nila yung dito ba si Commander?
Oo nga eh, bakit?
Ayun, may cellphone.
Okay, Nay, eto na po. Kaway kayo doon, Nay.
Nay, kaway po kayo, Nay.
Sampu lang po. Sige po, alis. Doon na po kayo, Nay.
Kaya ba, Nay?
Salamat po. Thank you po. Thank you, Henry.
Salamat po. Magpasalamat kayo. Puro senior po ito. Sampu lang po, sampu. Oh. Salamat eh. Salamat po.
Ah, last two.
Salamat.
Thank you. Thank you po.
Thank you.
Okay.
Si, si Commander pa nawala na.
Okay, salamat guys. Nabahagian na po natin yung sampung senior citizen ng ulam at bigas. Maraming salamat po. Pag ano. Ito naman, ito naman. Okay. Ito naman guys. Sa atin naman po itong mga staff. Ito po, ang sa staff naman po ito. Meron po siyang manok, longganisa at saka bigas. Sa staff po namin ito, ha. Okay guys.
Wala na ba ako?
Ala na po, Nay. Tapos na.
Bakit anong oras kaya ba nila?
Kanina, sampu lang po yung binigyan. Okay, o dito ka, Lex, na mo rito. Okay, pang mga tayo, di ba? Yan po yung ating sa mga staff po ito, ha. O guys. Ano po ito, longganisa, bigay ni Mama, ni Ma'am Luz, Ma'am Zubra, at saka po manok, bigay ni Ma'am Ginger and bigas.
Ma'am Sobra.
Okay.
Na.
Thank you so much.
Wala na. Kanina, naghanap kami, ang tagal.
Thank you. Thank you, thank you.
Okay. Wala na nga. Para sa mga ano na, stock na yan.